Maraming tao ang naniniwala sa panghuhula o predictions, mula kay Nostradamus hanggang sa mga sikat na psychic sa social media. Tila hindi na nawawala ang paniniwala ng tao sa kapalaran at mga hula. Pero ang tanong, dapat ba talaga nating paniwalaan ang mga predictions? O baka naman nagkataon lang ang lahat? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Ito ang Kaalaman Studios. I-like ang video na to at i-click ang notification bell para updated ka sa mga susunod nating mga content. Ang mga predictions. Hindi natin maikakaila na mula noon hanggang ngayon, marami ang umaasa sa mga hula para sa kanilang buhay. Sa tuwing sasapit ang bagong taon, usong-uso ang mga psychic na nagbibigay ng predictions tungkol sa mga paparating na trahedya, tagumpay at maging sa buhay pag-ibig. Kung pag-uusapan ng mga sikat na manghuhula, hindi pwedeng hindi mabanggit si Nostradamus. Mahigit limang daang taon na ang nakakalipas pero hanggang ngayon, marami pa rin ang naniniwala na marami sa kanyang mga predictions ang nagkatotoo. Mula sa mga digmaan, pandemya at maging mga pagbagsak ng ilang leader. Hindi lang si Nostradamus ang nagbigay ng predictions. Kahit sa modernong panahon, may mga psychic na sinasabing nakahula sa malalaking pangyayari sa mundo. Halimbawa, si Rudy Baldwin, isang kilalang psychic sa social media na sinasabing nahulaan ang pagsabog ng Taal Volcano noong twenty twenty at ang trahedya ng helicopter crash na ikinasawi ng N B A legend na si Kobe Bryant. Si Jay Costura naman, tinaguri ang Nostradamus ng social media, ay sinasabing nakapanaginip ng mga trahedyang nagkatotoo, kabilang ang pagsadsad ng Xiamen Air sa N A I A at maging ang pagkalat ng isang sakit na dala ng hangin na maaaring tumutukoy sa COVID nineteen. Ngayon, ano-ano naman ang mga prediksyon sa hinaharap? May mga psychics na nagsasabing may darating na malalaking trahedya sa dagat, muling pagputok ng Taal Volcano at maging ang pagkamatay ng ilang sikat na personalidad. Sa ibang bansa naman, may mga nagsasabi sa isang asteroid ang maaaring tumama sa Earth sa taong twenty twenty-nine. Ang tanong, dapat ba tayong maniwala sa mga ganitong predictions o nagkataon lang ang lahat? Habang may mga predictions na tila nagkakatotoo, dapat nating tandaan na marami rin sa mga ito ang hindi nangyayari. Maraming eksperto ang nagsasabing maaaring nagkataon lang ang ilan sa mga hula, lalo na kung ito ay malalawak na pahayag tulad ng magkakaroon ng lindol o magkakaroon ng isang matinding sakuna. Sa katunayan, may tinatawag na self-fulfilling prophecy kung saan kapag naniniwala ang maraming tao sa isang prediksyon, may posibilidad na gawin nila ang mga hakbang na magpapaganap dito. Ang totoo, wala ni isang tao ang may sigurado at eksaktong kakayahan na makita ang hinaharap. Ang tanging may kontrol sa ating kapalaran ay tayo mismo at ang Diyos. Kaya sa halip na umasa sa mga predictions, mas mainam na pagtuunan natin ng pansin ang ating pagsisikap, pagdarasal at positibong pananaw sa buhay. Dahil sa huli, tayo ang may hawak ng ating sariling kinabukasan. Ano sa tingin mo? Dapat ba tayong maniwala sa mga predictions? May naranasan ka na bang pangyayari na tila nahulaan mo o ng iba? I-comment mo yan sa ibaba at pag-usapan natin. At syempre, huwag kalimutang i-like sa video na to, mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para updated ka sa mga susunod nating mga videos.